Noong January twenty twenty-four, yun yung last ninyo nga nakausap po si nanay ninyo.
Opo.
Taga saan po, ma'am, yung lugar ninyo talaga, yung probinsya?
Sa yung ano po, yung probinsya po ni mama sa Iligan po.
Okay.
Yung papa ko po sa Sorsogon.
Ikaw po, ma'am, saan po kayo nag, nang tumitira? Sa Sorsogon or sa Iligan?
Bale dito po kami ngayon sa Bagong Silang, Caloocan po.
Okay.
Nangungupahan po kami.
Ang dati po ba, ma'am, kasama ninyo yung mami ninyo na nangungupahan?
Opo. Bale siya po kasi yung nung ano, yung nagbabayad ng upa namin kaya kasama po namin.
Da, anong trabaho dito, ma'am, before siya umalis noong January twenty twenty-four? Ano po yung trabaho niya dito? Sa Biden.
Kasambahay po siya, eh.
So, meaning last year pa pala siya, ma'am, nawala kasi January twenty twenty-four.
Opo.
So, until now, ma'am, never talaga siya nag-reach out sa inyo.
Wala po, ni hi, ni ho po, ni text, wala.
Ano po yung feeling niyo, ma'am? Possible, ma'am, na angle dito kung bakit na nawala siya or hindi siya nagko-contact?
Ang feel ko po niyan s ah, attorney baka po na naka-ano na po siya ng bagong kinakasama.
May Facebook po ba si Ma'am Christine Barce?
Dati po sir, na-o-open po yung na-open ko pa po yung Facebook niya tapos mula no'n hindi hindi na po siya nag ah, nagpaparamdam, 'di na hindi ko na rin po ma-open yung ano niya, yung account niya.
Kailan niyo na-access yung kanyang Facebook, ma'am?
This nung namatay po yung papa ko kasi gusto ko nga September four po namatay yung papa ko.
Kailan nga namatay yung daddy niyo, ma'am? twenty twenty-five. So basically, ma'am, kung na-access mo yung Facebook niya, meaning active yung status niya, ma- ma- makikita mo sa mga messages kung may mga bagong pumapasok eh.
Opo.
So meaning, nagre-reply pa siya doon.
Wala na po.
So bali na-access nyo, pero nakikita mo ba kung nagsisin siya sa mga messages?
Wala na po, hindi na po nagse-send, wala na rin.
Wala din. Okay, so bali dormant talaga.
Wala po talaga.
Sino yung huli niyang kausap dun, ma'am?
Oo.
Yung sa face
Sa Messenger po.
Oo.
Wala po, ino-open ko lang po yung Messenger niya tapos parang ako yung nagcha-chat, nakikita ko yung chat ko sarili, parang gano'n. Nag-post po kasi ako dati nung nag-missing po ako dun sa social media.
Mm.
Ah, may nag-comment po dun na nakita daw po siya around dito dito lang po sa, ah, Bagong Silang sa'min.
Mm-hmm.
Ah, ngayon nung chinat ko po yung nag-comment dun sa ano, sa social media, ah, magme-meet po sana kami, biglang nagtago na naman parang, eh, parang nagtatago po na hindi ko po malaman kung anong dahilan niya bakit po gano'n. Kaya nung after nga nung ano, nung nagka na habang si papa po kasi may sakit, stroke po siya, nanghihina.
Mm.
Habang hindi po siya umuwi sa bahay, nanghihina, nanghihina si papa hanggang sa ayun di niya na kinaya, September four namatay po siya.
Itong si mami niyo, si Ma'am Christine, may mga kapatid po ba siya?
Meron po, sa probinsya.
May nako-contact niyo?
Nakokontak ko po.
May idea po ba sila kung saan? May nasabi sila?
Wala po, eh, wala naman po.
Wala din.
Sa'kin pa po hinahanap ng mga kapatid kung nasaan nga po.
So almost more than a year na pong hindi paparamdam itong si...
Opo, sir.
Papunta siya saan, ma'am? Sabi niyo, ma'am, nga magtatrabaho siya. Papun-
Bale po pagka umuwi po kasi siya sa bahay parang dumadalaw siya, na nung last na dalaw niya po sa'min January two ng twenty twenty-four po.
Okay. Okay.
Tapos nung Mag-ano na po uli, mag pa mag-New Year na uli kasi expect namin na ano, wala na po, hindi na po talaga.
So dati, ma'am, nagdumadalo siya sa inyo kasi kasambahay siya.
Opo. Mm.
So doon siya stay in.
Opo, stay in po siya.
So umuwi siya January two sa inyo, twenty twenty-four, yun yung last ninyong kita. May sinabi po ba siya kung saan siya next pupunta or ano?
Opo, yun na Wala na po.
Wala. Pero nung time na dumalo ba siya sa inyo, ma'am, ang nagtatrabaho pa rin siya? Like, employed pa siya.
Op opo, employed.
Kilala niyo po yung kanyang...
Hindi rin po, hindi wala.
Wala pa siyang nabanggit kung saan siyang nagtatrabaho?
Ang tina tinatanong ko nga po yun dati sasa sa ang sasabihin niya lang po ano, ano ba yun, "Wag niyo nang alamin basta okey lang ako sa trabaho ko." Puro siya gano'n.
Okay, kasi maganda, at least sana kung makuha sa atin yung kung saan man siya address or kung ano yung last work niya, at least from there we can trace. Kasi pag wala, ang mahirap ma...
Ayun nga po, kaya nga po naglakas loob po akong lumapit dito.
Okay, so bali, ayaw niya din sabihin sa inyo kung saan siya nagtatrabaho. Never na mention kahit anong hint kung saan siya. Wala. So basically, yung isa yung hunch, baka may kinakasama. Pero, pero sinabi niyo mo nga hindi niyo ma-access yung Facebook niya, di ba?
Ayun.
So meaning change password.
Hindi ko parang hindi ko po ma-search, hindi ko po alam kung deactivated na ba or na-block ba ako, 'di ko po alam, eh.
Hindi kasi di ba sabi mo, ma'am, access mo dati nga, like yung account niya, ikaw mismo nag-access.
Opo.
Na-access mo pa rin.
Wala na po, hindi na po.
Hindi na. So meaning, kung ganyan, most likely, may, may gumagamit pa niyan kasi nga mag-change password, di ba?
Ayun nga po, eh.
So, at least on the bright side, alam natin nga nung September four nga hindi mo ma-access, yung buhay pa yan siguro sa nanay mo or may gumamit ang account niya. So, may possibility nga live pa. So, yung isang anggulo ang titingnan dito ngayon nga, baka nga sabihin mo, ma'am, may bagong kinakasama. Ganon. So, ganito ma'am, baka ma'am gusto yung panawagan, ma'am, baka nakikinig po si nanay ninyo kung sino man nakakakilala kay nanay niyo, ma'am, magpanawagan po kayo, ma'am.
Ma alam ko sana nakikita mo ako ngayon, naglakas loob ako dito pumunta. Hindi ko alam kung anong status mo, kung buhay ka pa ba or ano. Nai-stress na rin po kasi ako, eh, kakaisip sa kanya kung kung buhay pa po siya or ano. Kaya ano po, naglakas loob ako pumunta rito panawagan sa kanya kung kung buhay pa ba. Ayun ma, sana magpakita ka na kahit tatanggapin naman kita kahit meron ka ng kinakasama kasi ayun nga si papa, di ko rin alam kung alam mo na namata namatay na lang si papa kakaantay din sa'yo. Na-stress, hindi ko alam, eh, basta ayun lang sana <sighs> maawa ka naman sa apo mo. Wala na nga si Ate Wena, tapos si papa. Ayun lang.
Okay, Ma'am, Ma'am Rosemary, meron, bago po ba umalis yung mommy po ninyo na si Ma'am Christine, meron po ba silang hindi pagkakaunawaan ng iyong ama?
Hmm, ah, wala naman po. May contact po ako sa kanya na cellphone number.
Oo.
Kaso po di nag-ano na rin po, eh, not attended, 'di na rin matawagan.
Kailan nag-start na maging not attended, ma'am? Dati ba nag-ring lang pero hindi sinasagot?
Hindi ko opo, ang tagal na po ang tagal na rin po kasi kaya hindi ko na rin matandaan, eh.
So, noong mga twenty twenty-four, ma'am, mga somewhere after January, let's say mga June, July nung twenty twenty-four, nag-ring pa rin.
Wala na rin po, eh.
So, hindi.
Baka mga possible mga April, last April, mga gano'n na huli ko nakausap.
So, kailan po yung last niyo kausap sa kanya, ma'am? Through phone? Hindi January.
Hmm, hindi po, eh. Kasi hindi na po kasi talaga siya nadalaw mula nung pagpasok ng twenty twenty-four, eh.
Di ba January two yung last niyo yung kita?
Opo.
After that, nag-usap pa rin ba kayo through phone?
May isang beses po yata na sabi niya daw kasi ano po yun sir, eh, bago po kami maghiwalay buntis po kasi ako nung time na yun.
Oo.
Tapos nagbilin po siya, sabi niya uuwi daw po siya ng February.
Okay.
Kasi, ah, may balak po nga pa po kami magpakasal ta's natuloy naman din po.
Mm-hmm.
Ayun nung February po na kinasal kami ng asawa ko, hindi po siya umuwi.
Mm.
Tapos nagsabi rin siya nung March, sabi niya kasi kapanganakan ko na rin March, hindi rin hindi na naman din umuwi.
So, may nakausap po siya, ma'am, noong February, March. Nakausap po pa siya.
Hmm, nag nung Jan nung huling kita namin ng January nagsabi siya. Pero nung etong April po, wal ay wala na rin, wala na pala talaga.
Eh, wait lang. April this year o kung April noong twenty twenty-four?
Nung, eh, last year pa po.
Okay. So, bali mga March, ma'am, yung last contact mo sa kanya through phone.
Opo.
May, may nabanggit ba siya kung saan na siya nung time na yon? Saan siyang lugar?
Wala nga po, eh, ayaw nga po sabihin yung ano niya, lugar kaya nga po ano, eh, nanawagan dito.
Okay. So, sige po, ma'am. Ang tutulungan po kay ma'am Tinawati sa radyo sa mga lahat na nakikinig dito, baka po na-identify ninyo si Ma'am Christine Barcenas. Magbigay alam na lang po dito sa Wanted sa Radyo or sa nearest na mga kapulisan po.
Mm. Yes. Ayan po. Ah, tignan niyo pong maigi mga kapatid, no? Baka nakita niyo po or kilala niyo po si Ma'am Christine Barcenas, fifty-four years old. Huli po siyang nakita noong January two, twenty twenty-four sa Phase ten A, Bagong Silang, Caloocan. Suot po yung pink shirt, black shorts at naka-brown cap po. Ah, mga kapatid, ipagbigay alam niyo po sa pinakamalapit na police station or pakihatid na lang po dito sa T V five Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. Kami na po ang bahala sa pamasahe po ninyo. Malaman lang po namin na safe po si Ma'am Christine Barcenas dahil lubos na pong nag-aalala ang kanyang pamilya. Ayan. Okay, ah, Ma'am Rosemary, ay ipagbibigay alam po namin sa inyo agad kapag nakakuha po kami ng impormasyon sa kinaroroonan po ni Ma'am Christine.
Thank you po, ma'am.
Ah, sa ngayon po, ma'am, ang ah, magagawa po natin, manalangin po tayo sa kaligtasan po ng inyong ina, ma'am. Okay po. Salamat, ma'am, at ah, magandang hapon po.
Thank you, ma'am.
Thank you po, ma'am.